Sikat na vlogger, arestado. Himas-rehas ngayon ang isang vlogger na wanted pala sa batas matapos nga itong makorner ng mga otoridad. Sa ulat nga ng 24 Oras, nitong Miyerkules lamang, makikita dito ang ginawang entrapment ng mga otoridad sa Pasig City. Tinawag pa nila itong isang collab entrapment operation dahil ang isang pulis ay nagpanggap na makikipag-collab sa nasabing suspect. Sa video, makikitang lumapit ang nagpapanggap na pulis sa suspect. Sa katunayan, bago pa nga arestuhin ay nakipag-selfie pa ang pulis sa suspect. Pagkatapos ay hindi na nagawang pumalag ng suspect matapos magpakilalang pulis ang kakolab nito. Batay sa pahayag ni Police Major Edwin Canamaque, Public Information Office ng Tacloban City, nahuli ang suspect noong 2016 nang dahil sa may kinalaman sa iligal na droga. Pansamantala raw nakalaya ang suspect matapos babaan ang kaso nito dahil umapila ito ng bargain agreement. Ngunit nang makalaya, hindi na raw dumadalo ang suspect sa hearing ng kanyang mga kaso. Kalaunan, bigla na lang itong nawala at tinakasan ang kinakaharap nitong kaso. Nagpalit umano ng pangalan ng suspect at naging isa itong vlogger. Hanggang sa natunton ng mga otoridad ang kinaroroonan nga ng suspect matapos nga itong sumikat at dumami ang followers sa social media. Samantala, umani ng samot-saring reaksyon ang pagkakaaresto nga sa nasabing vlogger. Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Hello mga kakosa! Welcome to my vlog. Andito tayo ngayon sa Bilibid at maglalaro tayo ng Don't Drop the Soap. What's up, what's up? We are in the press for today's video. 5 years in jail, nice content. So ayun na nga guys. Hi vlog! Welcome to my guys. Kasalukuyan na ako nakakulong guys. Himas Rehas Challenge.
Sa kulungan ng bagsak ng isang vlogger matapos siyang makipag-collab sa undercover police officer. Ang suspect, wanted pala sa kasong may kinalaman sa illegal na droga.
Pakikipag-selfie sa isang vlogger na nauwi sa pag-aresto? Nagsimula ang lahat nang makipagkasundo ang vlogger na makipag-collab sa hindi niya akalang undercover police officer.
Sir, malapit na yung target ha. Nakipag-video call na.
Ang target kasing vlogger, wanted pala sa Tacloban, Leyte para sa kasong may kinalaman sa illegal drugs pero nagtatago na ngayon dito sa Pasig.